Bike lang tayo ngayon, bike. 7:30 ng umaga, lamig, grabe. Punta tayo sa fishport ngayon. Pero bibili muna tayo ng ano, tinapay. Parang pandesal. May mga food court nila dito. Kailangan nakita ng bulldozer papagasolina, oh. Kimiya. Ano? Hat. Har, har. Har. <coughs> Kimiya. Pulos. Ito, bibili natin. Yung mga gulay ito, yung mga gulay, mga gulay din. May itlog din dito. Parang pansit. Fried pansit. Okay. Fries. Bibili natin pandesal. Ating papakin natin habang namimili ng isda. Dito sa port. Tayong kalapati. Guys, naipadlock na natin yung bike natin. Pasok tayo sa port. Ay. Ayan guys, tinanong ko yung ano, yung bata doon. Wala daw ganong lumaot ngayon. Hindi ko alam bakit. Isang bangka lang nandito nakalutang. Yung iba nandun nakasampa. Hindi tayo makakabili ng isda. Kala ko meron. Di tuloy ako nagdala ng kawil. Di pa naman ako nagdala ng kawil. Hindi tayo makakabili. Sayang. Sayang ang punta. Ayan. Namumusit siya. Nangunguha ng pusit. Gamit ang hipon-hipon na ano, artificial. Ayan guys, uwi na lang ako. Wala akong nakabili. Nila, oh. Palutang. Bili lang tayo ng chai, chai. Ayan, good morning. Office shawarma. Ito, bakery.
Galing ko sa bahay. Lapit lang kasi dito yung bahay namin. Chai. Samosa. Ayan ah. Mga nakapag-abroad lang nakakalam nito. Samosa. Ito yung may gulay sa loob. Pangit pa siya pag ano, malamig. Wala akong lamesa. Higaan lang. Yan, higaan. Ito, binili pa to ng amo namin. Pagdating ko, binili. Binigay na yan. So, walang kama. Kwarto lang. Kasi itong hangeran, kinuha ko lang sa dating nakatira doon sa ano, yung umuwi ng Pilipinas. Kinuha ko lang yan. Yan. Para di na bumili. Kinuha ko lang. Kasi hindi naman ginagamit eh. Guys, hindi tayo nakabili ng isda eh. Ayan, luto natin. Ay, balon-balunan. Gawin natin yung sisig. Testingan natin. Subukan natin mag sisig. Kahit kulang ang rekado. Pinakulaan ko lang siya sa asin tsaka luya. Para lumambot at matanggal ang amoy. Kamayin ko na kasi ako lang din makakain ito. At dalawa kami ni Indiano. Sibuyas. Wala kasing ano eh. Liver spread eh. Kaya itlog na lang pinang ano ko. Pwede na yan. Ito na yung pagkain. Magsasampay muna ako. Ano tayo, guys?
How are you?
How are you? In
Philippines.
Kumusta ka?
Hey, you know what I am? Oh, every place.
<laughs> Every place? You teach me.
Hey.
Indiano siya. Indiano.
Finish?
This one finish.
Good.
Only rice മാത്രം. Rice കരിഞ്ഞു പോയി.
What?
Rice black color.
Black color. Who cook?
Who cook?
Who cook yesterday evening?
Me?
Ah, that's why. That's Guys, sa labas tayo. Labas muna ako ngayon. Tao ng grocery. Ikot lang dito. Ayan. Place. Karamihan dito mga tindahan ng tela. Ayan. Mga abaya. Karamihan dito yun. Halos ito yata yung pinaka trademark nila dito eh. Mga bentahan ng ano, tela. Ayan. Tela tsaka mga ginto. Liwanag ng ano, Shoe Park, ayan. Ayan. Shoe Park. Pa ako nakapasok dyan. Wala pa tayong budget eh. Saka na tayo, saka na pag may budget na. 7:40 ng gabi. Punta tayo sa grocery. Ayan, ganda dito. Konti lang tao ng mga naglalakad. Madalas ang makikita mo ng mga naglalakad dito, mga Bengali, Pakistani. So, kakunti lang. Dito ako nagwi-withdraw. Ayan. Bank Muscat. Yung food court sa kanila, oh. Bukas na. Kanina sarado yun. Kasi ang ano dito, mga food court, mga hapon na hanggang gabi. Ayan. Mga bilihan ng ginto. Tela, bilihan ng ginto, ginto, ginto. Tapos tela, coffee shop. Tapos dito tela, ginto, ginto, tapos grocery. Ayan, dito. Pasok na tayo ng grocery.
Hello.
Bibili lang tayo ng importante. Bigas. Ayan, bigas. Bigas lang ang importante. Tsaka condiments. Wala yung Pure Foods. Wala ang Pure Foods. Pag walang Pure Foods, ito yung binibili namin. Jasmine. Ano, pamalit kapag walang Pure Foods. Ito kasi ibang lasa nito mga to. 1.9, 1.92 riyal. Pumapatak din ng ano, 300. Kulang-kulang 300, 5 kilo. Mahal ang bigas dito. Yung isa hinahanap namin, Pure Foods. Bali kukuha sa ibang lugar yung ano, bigas. Kasi ano, re-reserve para sa atin. Good, mabait si Kuya eh. Yung si Sadiq, Sadiq. Tropa yun, tropa. Kilala na tayo, lagi tayo bumibili ng bigas dito. Mahal kasi niya, no? 1.9. Puta, kulang-kulang 300 na. Ito pa lang. Kopiko. 1.5. Putik na yan. Ano naman to? Ayoko niyan.
ওইলে আমি তোমার দিলাম।
Ito, pating, pating.
না, পরে তোমার আবার আরো লাগবে জরিমানা।
Shark, shark, shark. Oh. Shark. How much? How much per kilo? Malkem?
2 riyal 500.
2 riyal 500. Pumapatak ng ano, 200 plus, 250. 250 per kilo. Ito, 150 per kilo. Ang alumahan.
2 riyal 100.
Kasi mas mahal pa yung pating nila kaysa ano, alumahan.
তিনটা
Isda natin nililinis. Tatlong pirasong alumahan. Ginugunting lang, oh. Guys, ito tayo mag-grocery. Ano lang naman ang binili ko? Isda, itlog, tsaka biskwit.
Ito na. Yun lang ang pinamili natin. Wala na tayong budget. Tagal pa ng sahod. Bili tayo ng chai coffee. Yung ligaw isda. Baka muna. Ay puta, pumutok. Pumutok na itlog. Small guy, na same same.
Oh.
Small.
అదే పత్తి అదే.
Hmm?
Okay.
Tea? Ah? Chai? Same same chai?
అదే same same.
Same same? Okay. Bas, ay, shukran. Yung mga ano nila dito. Merienda.